Next question, Eden Santos, Net25.
Usec, good morning po. Regarding po dun sa binabanggit ni VP Sara na mukhang may niluluto behind the scene while nakatutok yung atensyon ng lahat sa flood control anomaly. Ito po rin yata yung sinasabi ni Senator Imee na plano ni DOJ Secretary Boying na maging ombudsman po para ang target ay makasuhan si VP Sara, ang mga Duterte o yung mga kaalyado nila gaya rin ni Senator Imee, parang baka pati rin daw siya madamay, sabi niya. Ano po yung reaction dito ng
There's nothing to worry about in their statements. They are just creations of fertile and wild imagination.
Next question, Ivan Mayrina, GMA7.
Good morning, Usec. May we get the position of the Palace on moves by some members of Congress to lower the minimum age requirement for president from 40 to 35 and for senators from 35 to 30?
Kung ano man po ang kanilang ninanais na gawing batas, mas mainam po talaga kung ano man po ang detalye ay maipakita sa Pangulo bago po magkaroon ng reaksyon. Hindi po natin masasabi kung ito'y positibo o negatibo hangga't hindi po nakikita ng Pangulo kung ano man yung detalye dito.
But as to the method, ang pinupush po nila ay Constitutional Convention.
Trabaho naman po nila yan. Tingnan po natin muli, tingnan natin kung ano po ang magiging detalye nito para sang-ayunan to o hindi sang-ayunan ng Pangulo.
Thank you.